Gawin natin to. Let's go! Gawa lang tayo ng tatlong video dyan, mga lods, katulad niyan. Tapos yung isang nagtanggal ng itlog, ng shell. Tapos yung isang, ano ba yan? Kakaya ka naman. Di bale, mag-start na tayo. Diretso na agad tayo sa CapCut, mga lods. Focus tayo sa pangalawang video, mga lods. Ibaba natin yan gamit ng overlay. Hanapin natin yung overlay. Then, pag naibaba na natin, drag natin dun sa unahan. Pahintayin natin dyan sa unang video, yung nasa taas. Tapos, focus pa rin tayo dyan sa binaba natin yan. Click lang natin yan. Tapos, hanapin natin yung remove background. Punta tayo sa remove background. Tapos, custom remove. Piliin lang natin. Then, brush. Yung brush lang ha. Huwag yung quick brush. Yung brush lang. Tapos, papulahin natin yan. Yan. Yung itim niyan. Pula, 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 pula lang. Tapos, antayin lang natin mag-check. Check natin pag goods na. Pag goods na, punta naman tayo doon sa third clip, doon kay Machete. Ah, Machete ba yan? O mukhang ano ba yan? Tao ba yan? Di bale, pagpasensyahan nyo na lang, mga lods. Baba uli natin yan gamit ang overlay. Tapos pagkababa, focus pa rin tayo dyan dahil i-remove background din natin yan. Punta tayo sa remove background, tapos auto remove. Then, antayin lang natin mag-check yan, maglumabas yung check na green yan. Pag goods na, i-drag naman natin yan sa unahan. Pero wag muna natin sasagad doon sa unahan. I-timing lang natin dyan. Kita nyo yung pagbukas ng shell doon natin. Tapos yung pagbukas niya ng kamay, yung kunyaring may binuksan. Yan. Click lang natin yan, video yan. Tapos taas muna natin. Drag natin o paliitin natin siya. Lagay natin doon sa may itlog, doon sa pinag-alisan ng shell yan. Timing lang natin dyan. Hindi pa tayo tapos dyan, mga lods. Focus pa rin tayo dyan. Dahil i-adjust, adjust pa rin natin yan. Tapos kukunin natin yung timing yung pagkumpas ng kamay. Yan. Yan banda. Tapos split natin. Tapos burahin natin yung nasa sobra. Check natin yung kalalabasan kung maganda. Yan. Ganyan ang kalalabasan yan. Hindi pa tayo patapos dyan, mga lods. Click naman natin yung nasa unahan, yung first clip. Then, punta tayo sa dulo niyan. Yan. Focus tayo dyan dahil i-press natin yan. Kapag na-press na natin, baba natin yan gamit ang overlay. Hanapin natin yung overlay o click muna natin yan, yung pinress natin. Tapos punta tayo doon sa overlay. Hanapin natin yung overlay. Tapos pagkababa, drag natin dyan. Itatapal natin yan dyan sa baba. Yan, sa baba ng mukhang taong yun. Drag lang natin yan, bantay lang natin dyan, yan sa pangatlong clip. Focus pa rin tayo dyan, then adjust natin yan dun hanggang sa dulo. Yan. Then, i-remove background uli natin yan. Punta tayo sa remove background. Hanapin natin yung remove background. Tapos, custom remove uli. Then, brush. Tapos, papulahin uli natin yan. Yan. Pula, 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 pula. Kapag goods na, check natin kung ano kalalabasan. Bago natin export, burahin muna natin yung hindi natin kailangan dyan, yung mga sobra. Kapag all goods na, ready to export na natin. Goods na goods na yan. Sana nasundan. Tamang-tama to sa tulad kong baguhan. More practice lang, mga lods, para magamay nyo si CapCut. Paano, mga lods? Salamat sa inyong panonood.